Happy Fiesta sa Bayan ng Placer, Masbate, mga amigo. Ayan, no. At syempre, merong competition dance ngayon, mga amigo. Kaya eto, panoorin muna natin. At syempre, habang nanonood tayo, mga amigo, shoutout muna tayo. Shoutout sa ating mga kababayang Masbateño dyan. Mega mega shoutout sa inyo. Luzon, Visayas at Mindanao ka man. Mega mega shoutout. At syempre, ang taga Ticao at Burias. Yan, mega shoutout sa inyo, mga amigo. At syempre, andito rin si Jocelyn Azuela Masamo. At kay Jason Mondido, mega shoutout. Barangay Malubago, mega shoutout. At kay TC Cantoria Bira. Yan, mega mega shoutout. Ninjas Moto, Louie Labastida, Angelo Labastida, at Miguel Grotas, Ruel Disus Vlog. Yan, mega mega shoutout na lang sa inyo. At syempre, sa mga content creator dito sa Masbate. Shoutout sa inyo, mga amigo. At ito, manood muna tayo ng competition dance dito sa Bayan ng Placer, Masbate. Kung taga Placer ka, yan, happy fiesta na lang sa inyo at manood muna tayo. Ang galing ng galawan, mga amigo. Wala bang palakpakan tayo dyan? At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. Ayan o, ayan na. Manood muna tayo, manood, manood. Kasi talagang malupiton ang mga galawan, mga amigo. Yan, ganyan tayo, no? Mga kababayan natin Masbateño, magagaling talaga pag sayawan ang pinag-uusapan. Happy Fiesta sa Bayan ng Placer, Masbate. Yan, mega shoutout. Happy Fiesta na lang sa inyo, mga amigo. Andito na yung bayan nyo. Fiesta na ngayon.
Grabe, mga matitibay talaga sumayaw, mga lodi. Wala ba tayong mga kamay dyan? Gusto nyo pala masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo, mga amigo. At huwag nyo kalimutan na i-share yung ating video, mga amigo. Paano makita ng ating mga kababayang Masbateño yung ating mga video dito sa Masbate. Ayan. Huwag nyo kalimutan mag-follow, mag-like at mag-share, mga amigo, no? Shoutout nga pala kay Lisel Kiba. Ayan, mega shoutout sa iyo, madam. Bali itong video natin nito, mga amigo, galing to sa kanya, shinare lang sa atin. Dahil pagpunta namin kahapon, mga amigo, tapos na po yung palabas. Kaya na-meet namin ito si Ma'am Lisel Kiba. So meron daw siyang mga video kaya i-shinare na lang sa atin. Yan, maraming maraming salamat sa iyo, Ma'am Lisel Kiba, no? Thank you, thank you ng marami. Yan, mega shoutout na lang sa inyo. So ayan, mga amigo, ang gagaling talaga ng ating mga kababayang Masbateño. Basta sayawan ang pinag-usapan, Masbate ang number one. Ayan o, ang lulupit talaga, mga amigo. Kita nyo naman sa galawan. Wala ba tayong mga kamay dyan? Palakpakan naman, mga amigo. Wala naman bayad yan. Ayan, at shoutout nga pala kay Rix Nilina, ano? Mga taga-Cataingan, mega mega shoutout sa inyo, mga amigo. So paano, mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye, mga amigo.